Sa taas.
Opo, sir.
Salamat.
Kanino yung mga maletang inakyat nila? Meron ba tayong bisita?
Kay Cecilia po yun. Tatawagin ko po sana kayo para magpaalam, pero natutulog daw kayo. Nagka-problema po kasi sa bahay ni Gilbert. So naisip ko na mas maganda kung dito muna siya sa guest room. Hanggat mairaos naman ang kasal namin.
Really? Nasabi mo na ba sa kanya yung mga kondisyon ni Olga?
Ano pong kondisyon?
She's pregnant with Carlos Miguel's baby. I'm sorry, Apo. Pero mukhang marami pa kayong kailangan pag-usapan. Sige na, magpahinga na kayo.
Cecilia, pwede na ba tayo mag-usap? Kausapin mo naman ako. Please. Cecilia, okay lang. Pero kailangan mo akong kausapin.
Kailan mo pa nalamang buntis si Olga?
Nung isang araw pa, sinabihan ako ni Olga at pinacheck ko agad sa family doctor. It's confirmed. She's 2 months pregnant. I really wanted to tell you first. Pero inunahan ako ni Olga. Pinuntahan niya si Lola Vic. At nung hindi niya ako makumbinse, pinakiusapan rin niya si Lola Vic.
Cecilia, gusto niyang ipaatras ang demanda natin.
Napakawalang hiya talaga ng babae mo yun.
I know. And more than the baby, yun talaga yung pinoproblema ko. Ayaw ni Lola Vic na manganak si Olga sa kulungan. Pinapaatras niya ang mga demanda natin.
Sa tingin ba ni Lola Vic, porket magkakaanak na kayo, mas matimbang na yung kapakanan ni Olga kaysa sa kapakanan ko? Sa tingin ba ng lola mo, mas may karapatan na si Olga sa'yo kaysa sa akin? Kung ganun mag-isip si Lola Vic, Carlos Miguel, talo na ako sa laban. Dahil nabuntis mo si Olga, siya na naman yung panalo.